Hello girls! Ang weird niyo sa telepono. Meron bang nangyari ha? Anong problema? Ah, ah Mouse? Napansin namin, kahina-hinala yung kilos mo. Ano ba yung sikreto mo na ginagawa mo lahat ng sinasabi ni Gwen? Napapansin namin yung kilos mo. Girls, kung masasabi ko lang sa inyo, I swear, pero pinagtatakpan ko to buong buhay ko. Sabi ng parents ko, kapag may nakaalam nito, magiging outcast ako. Mouse, mapagkakatiwalaan mo kami dyan. Kaibigan ka namin. At hindi namin sasabihin kahit kanino. Pero pwede mo nang isave yung hininga mo dyan. Alam ko na. Hindi, no way na malalaman nyo at hindi ko rin sasabihin sa inyo. Pero, Pero alam na namin. Florida? Mouse, alam na namin na half-breed ka simula pa lang nung umpisa, okay? Girls, hindi! Elite ako! Paano nyo nasabi yan? Ayoko mapunta sa listahan, okay? Gosh, alam na namin yung totoo, hindi ka pa rin umaamin. Mouse, huwag ka mag-alala. Hindi magbabago yung tingin namin sa'yo, okay? Cool ka, at yun yung importante. Fine, whatever. E paano nyo nalaman? Walang nakakaalam nito kahit yung kambal. At magkaibigan kami buong buhay namin. Obvious naman simula ng umpisa. Nung tinanong kita kung elite ka, sabi mo oo. Pero mukha kang hindi sigurado. Don't worry, Mouse. Walang makakaalam. At least, hindi galing sa amin. Well, siguradong matatandaan ko tong araw na to. So, ngayong alam nyo na, ano na ngayon? Girls, ngayon, huwag ka nang matakot na ipagsasabi ni Gwen. Ipagtatanggol ka namin, Mouse. Sasabihin namin nagsisinungaling siya. At lahat maniniwala sa amin. Girls, thank you so much. Hindi ako nakakatulog lately. Nagwo-worry ako na malaman ng lahat. Ngayon yung oras para magtulungan tayo. Meron tayong agenda. Oo, si Gwen at yung big secret niya. Yung secret kung paano niya pinatay yung B F F niya at kunin yung power niya. Girls, kaya natin to. one hundred percent, Mouse!
Ano ba yan, Florida? In love na in love ako sa'yo. Teka Justin, naalala ko. Di ba sabi mo kapag nakuha ni Florida yung crown, yayayain mo siya mag-date? Eh ano na nangyari? Oo nga Justin, kailan ba? O puro salita ka lang. O baka naman si Serena lang talaga yung gusto mo. Tiyo, manahimik ka nga, wala akong pakialam kay Serena. Hindi ganun kasimpleng yayain mag-date si Florida. Ba bro, baka pwedeng bilisan mo na kasi gusto ko nang i-date si Serena.
Ayos guys, kayo gusto nyong makipag-date. Samantalang ako, hindi ako kinakausap ni Bella. Hanggat kaibigan ni Bella si Gwen, magkakaroon ng problema. Si Gwen yung problema, guys. Oo, problema talaga yung sister ko. So guys, tulungan nyo naman ako. Paano ko ba yayayain mag-date si Florida? Wow! Okay Justin, kunyari ako si Florida. Kunyari blondie daw ako. Lalapitan na kita. Sasabihin ko, hello Justin. Hindi ko makita si Florida sa'yo, bro. Makiride ka na lang. Kailangan mo mag-practice. Ano ka ba? Tiyo, tabi mo nga yung paa mo. Justin, may gusto ka bang itanong sa akin? Bakit mo ako tinititigan? Oo, Florida. In love na in love talaga ako sa'yo. Gusto kitang maging girlfriend. Sasagutin na kita. <laughs> Alam nyo guys, kalokohan to. Hindi naman si Florida yan eh. Si Travis yan. Well, makiride ka. Gamitin mo yung imagination mo. Kunyari siya si Florida. Tapos Justin, halikan mo rin yung kamay niya. Ganun. <laughs> Oo nga Justin, kiss mo ako. <laughs> Travis, tigilan mo nga ako. Hindi right time ngayon. Kailangan ko muna mag-isip, okay? Buwisit naman oh, ba't maghihintay pa? I-date mo na si Florida, i-date ko si Jill, tapos itong si Travis, i-date niya si Elise. Eh di cool. Tapos si Serena, mapapasakin na. Mm. Hindi mangyayari yan kasi hawak siya sa leg ni Gwen. Parang si Bella. Guys, hindi pa ako sigurado kay Elise. Hindi pa ako nakakaget over kay Vanessa. At alam niyo yun, single muna ako. Bro, mag-ingat ka. Type ko rin si Elise. Kapag ininis pa ako ni Bella, may gagawin ako para inisin siya. Travis, isa pang paluin mo yung tiyan ko ah. Bakit? Anong gagawin mo? Bakit? Gusto mong malaman? Oh, Tiyo, Tiyo, easy lang, chill, easy.
O Tiyo, easy lang. Relax ka lang. Ano ka ba?
Tara na guys, gusto ko nang pumasok para makita ko si Florida. Mm. Guys, ano kayang araw magkakaroon tayo ngayon? Papansinin kaya ako ni Bella? Mag-hi kaya siya sa akin? Whew! Grace, sige na please.
Grace, sige na please.
Ay, nerds, sinabi ko na, hindi. Hindi kayo aalis. Hindi niyo pa kayang gawin mag-isa yan.
Ay, Grace naman eh.
Huwag niyo nga akong Grace, Grace. Sinabi ko na, hindi. Sige na, magbasa na lang kayo ng libro. Sige na, umalis na kayo dito.
Ay.
Ano, sasabihin niyo rin sa akin na hindi kayo papasok? Hindi, hindi kami nandito para mag-absent. Coach Gabriela, ito si Grace na nagdala ng mga anak niya dito, yung kumuha ng crown sa akin. At gustong agawin yung lugar ko dito. Ayan siya. Oo, kausapin mo siya, Coach. Sinong gustong kumausap sa akin? Ikaw ba yung coach? Makinig ka, Grace. Pakialaman mo yung mga anak mo at itong mga girls na to, pakikipagpatayan ko sila. Oo, Grace, tama. Parang mami ko na siya. Babaliin ko yung mga pangil ng mga anak mo. Naintindihan mo, Grace, ha?
Naintindihan mo, Grace, ha?
Okay. One, two, three, four. Ano yung binibilang-bilang mo? Sumagot ka, Grace. Naintindihan mo? Tigilan ako ng Florida at mga sisters niya na yan. Well, binibilang ko kung ilang losers yung bubugbugin ko. Gabriela?
Oh my God! Huwag na huwag kayong magsasalita ng ganyan sa mga anak ko. My sweethearts, my sons, and my moons. Malinaw? Umalis na tayo dito. Muntik ko tuloy magasgasan yung bago kong kuko. Hmm. So, Gabriela, yun lang yon? Masyado siyang malakas. At ibig sabihin, pati yung mga anak niya. Kung ako sa inyo, lalayuan ko sila. Ano? Gabriela, anong sinasabi mo dyan? Girls, binalaan ko na kayo. Hindi yun yung ina-expect kong mangyari. Oo, Gwen, kami rin.
Oh, hello, hello beautiful girls.
Hello boys, kumusta? Gwen, gusto mo kaming ipakilala sa coach mo? Ha? Umalis nga kayo dyan. Pwede ba? Layuan niyo kami? Tingnan mo, kasama ni Mouse si Florida tsaka yung sisters niya. Mouse! Girls, pupunta ako dyan. Okay, Mouse. See ya.
Ah, Florida, baka pwede mong bigay yung number mo sa akin. Mag-text tayo paggabi, mag-good night. Pwede ba yun, ha? Ah, Jill, ano yung color ng flower na gusto mo? Black o purple?
Guys, anong nangyayari? In love ba kayo sa amin o ano? Oo, magsalita kayo.
Justin, sige na, go! Gawin mo yung pinractice mo kanina.
Ano yung pinractice mo? <laughs> Guys, ang cute-cute nyo, pero meron kaming importanteng gagawin.
Florida, kailan ba tayo pwede mag-date?
Oh, gusto mo mag-date? Halika dito, may sasabihin ako sa'yo. Sa'yo lang.
Bilisan mo na, please!
Justin, kailan ko makukuha yung diary ni Gwen? Hindi ko nakikitang ginagawa mo yung promise mo sa akin.
In two days, mapapasayo yung diary ni Gwen. Kapalit nun, bibigay mo yung number mo sa akin.
Okay, pag-usapan natin yan in two days. Pero ngayon, busy kami guys.
Ano? Lahat kayo? Lahat sila may kailangan gawing importante, okay?
Okay boys, bye!
See you girls, bye!
Girls, nakita niyo si Gwen ngayong araw. Tsaka yung fans niya, tsaka yung coach. Oo, mukha silang takot. Sigurado ako, hindi maganda yung pag-uusap nila ni Mami. Nakita ko silang lumabas sa classroom kanina. Well, girls, kung meron man nangyari sa kanila ni Mami, sigurado sasabihin niya sa atin mamaya. By the way, kukunin ni Justin yung diary ni Gwen. Sure, pero kailan naman? In two days, promise niya sa akin. At kapalit nun, ibibigay ko yung number ko sa kanya. At baka makipag-date din ako sa kanya. Two days? Ang tagal naman nun. Magagawa natin yun ng mas mabilis. Sige, Jill. Edi gawin mo. Go! Bakit naman laging si Jill? Girls, baliw na baliw sa akin si Justin. Sigurado ako makukuha natin yung diary soon. Mouse, meron ka bang gustong sabihin sa amin, ha? Girls, sumabay lang ako sa kanila papunta sa school. Yun lang, magwi-witchcraft ako mamaya at malalaman ko kung anong tinatago mo. Matagal nang hindi ginagawa ni Nora yon. Pero ngayon gagawin ko. Mas may tiwala ka kila Florida kaysa sa amin ngayon. Girls, kayo yung B F F ko. Always and forever. Pero may mga dark secrets akong tinatago. Malalaman nyo rin soon, girls. Bakit, Bakit hindi mo pa sabihin ngayong gabi? Hindi, sorry. Kailangan magpasensya kayo. Karen, simula ngayon bawal si Florida tsaka sisters niya sa training hall, okay? Gwen, kailan ba sila bubugbugin ni Coach Gabriela, ha? Baka hindi na. Oo, kami na yung gagawa nun. Pwede ba akong sumama sa inyo? Gusto ko nandun din ako. Girls, imposible yung gusto nyo. Para sa lahat yung training hall. Karen, hindi ka na magtatagal dito. Malinaw?
Alam niyo, may pangil din ako.
Go girl! Sige, ipakita mo sa mga kontrabidang yan. Gwen, gaano mo pa ba ako katagal iiwasan? Kung break na tayo, sabihin mo na lang, Robert, break na tayo, tapos na tayo, wala na, ganun.
Robert, tinawag mo ba ako para dito? Mas gusto kong tanungin mo ko kung kumusta ako kasi hindi ako okay. Hindi ako okay, Robert.
Gwen, nandito ako para sa'yo. Eh wala ka naman sinasabi sa akin. Gagawin ko lahat para sa'yo. Alam mo yun.
Robert, kung sasabihin ko sa'yo yung problema ko, baka umayaw ka ng maging boyfriend ko. Kaya hayaan mo na lang akong i-handle to. Naintindihan mo, ha?
Gwen, kung kaya mo i-handle to mag-isa, bakit nandito yung baliw na Gabrielang yan?
Robert, coach ko si Gabriela. Alam mo naman na parang mami ko na siya, pero hindi niya ako matulungan. Kaya tapos na tong usapan natin, tatawagan na lang kita kapag okay na lahat. At ngayon, Robert, padaanin mo na ako. Tumabi ka dyan.
Paano kung di maging okay lahat? Gaano ko katagal maghihintay ng tawag mo?
Kapag hindi na, hindi mo na ako makikita ulit. Bye!
Grabe, nakakatakot tong kinikilos ni Gwen lately ah.
Hello, Urus. Kumusta? Bigyan mo kami ng house soda. Yung mainit, please.
Oo naman girls, lahat para sa inyo no. Florida, meron na kaming plano.
Anong klaseng plano, Justin?
Mamayang gabi, pumunta ka sa kwarto ko. Sasabihin ko lahat. Boys, teka, ano ba yung plano ha? Tio, manahimik ka muna ha.
Justin, bakit hindi mo na lang sabihin ngayon dito? Hindi kailangan ni Florida pumunta sa kwarto mo para makinig sa'yo. Oo nga, Justin. Ang cringe.
Yan ang nga ba sinasabi ko eh. Kalokohan tong pinaplano nyo guys eh. Hindi girls, ba't hindi na lang kayo lahat yung pumunta mamayang gabi para hindi siya cringe? Baka gusto nyo naman paliwanag sa akin. Pumunta ka mamayang gabi. Papaliwanag namin, kailangan namin tulong mo.
Florida, anong, anong masasabi mo? Payag ba tayo? Oo, let's go. Tingnan natin kung anong plano nila.
Okay girls, see you later sa kwarto ko. Don't be late. Girls, eto na yung mga warm sodas nyo.
Thank you, Urus.
Tiyo, ano ba? Tumayo ka dyan! Ano ba? Pagod ako eh.
Ako eh.
Tayo! Tayo!
Work hard, get dough.
Oh, yan na sila. Yes? Pasok kay girls, pasok.
Hello, boys. Ready na kaming malaman yung plano nyo.
At bakit nandito si Mouse, girls?
Boys, kasama namin siya. Pareho kami ng gustong mangyari. Ano guys, mag-umpisa na tayo. May homework pa kami. Hindi kami nandito para mag-hangout.
<laughs> Palpak yung plano nyo, no? <laughs> Ano ba? Ang K J nyo naman. Okay, Tio, Don, sabihin nyo sa amin. Gusto nyo bang mabawi yung mga girls nyo, ha? Oo. So sasama kayo sa amin. Oo naman. Sasama kami. May sasabihin kami sa inyo. Huwag niyong sasabihin kahit kanino. Kapag pinagsabi nyo, hindi na namin kayo kakausapin. At ikaw, Tio, wala ka ng pag-asa kay Serena, okay? Ikaw din, Don. Pag pinagsabi nyo, katapusan nyo na ni Bella. Malinaw ba?
Well, nakikita kong parami na ng parami yung taong sumasali dito. Boys, ipakita nyo na yung plano nyo. Meron ba talaga kayo?
Ito na yung plano. Ano yung drawing na yan ha? Ayun yung plano paano makuha yung diary ni Gwen. Pero bakit? Nakawin muna natin tapos magpapaliwanag kami.
<laughs> Sinong gumawa nito? Boys, sigurado kayo uubra to? Sandali lang, baka pangit lang yung drawing, pero yung idea maganda. Sige, boys.
Okay, plan A. Yung diary ni Gwen nasa kwarto niya. Tio, Don, i-distract nyo si Bella at si Rina. <laughs> Si Rina, gusto ko tong planong to. Tio, makinig ka muna. Sige Justin, tuloy mo. Excited ako marinig yung plano. Tapos, tuwing midnight, nagsishower si Gwen. Tapos, kami ng mga boys, ilalak namin sa banyo si Gwen at kukunin yung diary.
Ay, wow! Genius! Sinong nakaisip nito?
Ako.
Justin, hindi mo ba naisip? Baka dalhin ng sister mo yung diary niya habang nagsha-shower? Oo, at midnight.
Girls, pwede ba? Hindi nakakatawa, okay? Laging iniiwan ni Gwen yung diary niya dun sa nightstand niya. Kukunin namin yun at bibigay sa inyo. At gawin nyo na yung kailangan nyong gawin dun. At syempre girls, kapag nagawa na namin yung promise namin sa inyo, gagawin nyo rin yung promise nyo.
Girls, narinig niyo yon? Mukhang ako lang yung expect nila na magbibigay ng number. Tama!
Alam nyo, wala akong idea bakit kailangan nyo yung diary ni Gwen. Delikado to, pero gagawin ko ang lahat para kay Bella. O Tio, eh ikaw, sinabi ko na sa inyo, gagawin ko lahat para kay Serena. Kahit magnakaw pa ako ng notebook. Tio, diary yung nanakawin. Oo na, pareho lang yun.
Okay guys, good luck. Mouse, sa tingin mo ba matutulungan tayo ni Nora? Hindi ako sigurado, medyo hindi kami okay. Subukan muna natin yung singsing mo nang wala si Nora. At kapag hindi umubra, kakailanganin natin si Nora, Mouse. Okay, ibig sabihin, kailangan kong sabihin sa kanila yung totoo bukas. Technically, meron ka hanggang sa isang araw. Kung hindi namin mababasa yung diary. Okay guys, aalis na kami. Meron pa kaming homework.
Ah. Baka gusto nyo muna mag-hangout. May soda kami tsaka pie.
Guys, nandito kami for business. Makakapaghintay ang soda na yan. Pati yung pie. Bye!
Buwisit to, in and out. Wala man lang thank you. Boys, dapat magawa natin to. Kasi no diary, no girls.
Mami, anong ginagawa mo sa kwarto namin? Girls, bakit hindi kayo umuwi agad pagkatapos ng klase ha? May pinuntahan ba kayo? Mm, ah, pumunta kami kila Mouse.
Oo.
Kay Mouse, huwag kayong magsinungaling sa akin, please. Okay, Mami. Pumunta kami kay Justin. So ano ngayon? Grounded kami? Mami, hindi na kami mga bata. Hindi mo na kami kailangang bantayan. Pumunta kami sa kanila kasi may business kami. Nothing personal. Ako, muntik nang masira yung nails ko ngayong araw. Gusto niyong malaman bakit? Sabihin mo sa amin, Mami. Gustong-gusto naming malaman. Ma'am, nginangatngat mo na naman yung kuko mo. Elise, wag mo nang banggitin yan. Hindi maganda. Well, binugbog ng mami niyo si Gabriela ngayong araw. Ano? Oo, pinuntahan nila ako para makipag-usap. Girls, hysterical si Gwen. Alam niya, malapit na yung katapusan niya. Ngayong ginulo nila si Mami, malinaw na ang lahat.
Ma'am, please lumabas ka na sa kwarto. Kailangan kong magsulat ng personal.
Florida.
Florida, hindi ko binabasa yung diary mo. At please mag-set ka ng appointment para sa nails ko. Okay. Mami, please, lumabas ka na. Di ba ikaw yung nagsasabi sa amin na lahat kailangan ng personal space? Okay, okay. Lalabas na ako. Dear Diary, Day twenty. Ma'am, nandito ka pa rin? Na-stuck kasi yung doorknob. Mm, ma'am, matagal nang naayos yung doorknob. Mami! Okay, good night, sweethearts. Naniniwala ako na okay yung ginagawa namin. Malapit na naming maibulgar yung totoong Gwen.